So good morning mga paps, welcome back sa aking channel, no. So for today's video mga paps, ah, magha-hunting adventure naman na tayo mga paps, no. Kasi medyo lumabas na yung araw mga paps. So dito yung mga pangati natin, no. So ito si ah, Supremo, si Pink Carpet at saka si Putig Kuko mga paps, at saka yung si Baging, tapos Inakay at saka si Lebron. So ngayon mga paps, siguro yung dadalhin ko mga paps na pangati, no. Kasi pupunta ako sa bagong spot ko mga paps kasi mas maganda doon mag-hunt. Kasi medyo hindi pa masyadong makunat at wais yung mga alpas, no. So dadalhin ko siguro mga paps itong si Supremo. Yan si Supremo mga paps ang dalhin ko. Ah, shout out na rin, no, sa mga kasulid, no. Ah, shout out kay Roy G Hunter ng Matanaw at Gihan Makasling, shout out. Robert Mamburao ng Pandaitan, Davao City, shout out. Danilo Nukalan ng Alicia Bohol, shout out. Hansel Gayol ng Magpit, Kidapawan City, shout out. At shout out sa kanyang pangati, no, na si Hagawhaw. So shout out na rin, no. Uh, shout out kay Limix Vlog ng Leyte. So shout out sa iyo paps. Salamat sa palaging pagsubaybay sa mga kasulid, no. So mga ka-hunters at sa mga silent viewers, solid subscribers, salamat sa pagsubaybay, no. So yun mga paps. Si uh, Supremo yung dadalhin ko mga paps. Itong si Supremo mga paps. Subukan natin sa bago kong spot, no. So update ko na lang kayo mga paps pag nandun ako sa area. So hindi na tayo, natin to patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. So yun mga paps, nandito na tayo sa bagong spot, no. Yan. Diyan may muhuni mga paps, oh. So hindi ko na to patagalin mga paps. Maghanap na tayo ng masisitapan mga paps. Tara tara, let's go mga paps. Siguro isisit up mga paps, no. Yan. Kasi may dami na kasing muhuni mga paps. So yan, dito ko isisit up si ano mga paps, si Supremo, no. So hindi ko na to patagalin mga paps. Tara tara, let's go. So mga paps, na-set up na natin si Supremo mga paps. Ito.
So magtatago muna ako mga paps. So yun. Nandyan na sana mga paps. Diyan mga paps oh. Diyan. Kaso lang wala talaga mga paps. Uh, hindi naman niya pinansin no. So yun. Uh, siguro sayang mga paps. Kulang lang talaga sa pansin si Supremo no? Diyan na sana, lumapit na sana yung alpas. So lilipat tayo ng pisto mga paps. Tara tara, let's go. So yun mga paps, sit up na natin si Supremo mga paps. Tatago na ako mga paps.
So yun mga paps, no. Sayang. Nandyan na sana mga paps kanina.
So yung pangati natin mga paps, wala pa talaga sa ano, no? Hindi pa talaga sapat yung ano niya, yung diskarte niya para mapadapo niya yung alpas, no? So sa itong si Supremo mga paps, sa hunihan, wala nang problema, no? Yung akit na lang, diskarte na lang niya sa alpas, no? Kung paano niya uh, papadapuin sa pulot. Kaya na kanina mga paps, lumapit. So umalis. Eh, si Supremo medyo mahina pa sa ano, no? Sa diskarte. Wala pa siyang sapat na kakayahan na ano. Uh, may potential naman siya na ano, may uh, pumapansin naman siya sa alpas pag lumapit. Kaso lang wala pa talaga. Kulang pa talaga yung uh, diskarte niya. So, so yun, no? Mga paps, umuwi na ako mga paps. So dalawang sit up lang yung inanuhan ko mga paps kasi ganun pa rin mga paps pag nagsisit up pa tayo. Eh, wala. Kita nyo naman yung <laughs> ginawa sa ating ano mga paps, under training, no? Under training pa talaga to si Supremo mga paps. Kasi yan, sa unang sit up lumapit na. Eh, kulang na lang sa diskarte niya eh. Tsaka yung sa pangalawang sit up, yun, nakipaghunihan pa siya sa alpas mga paps. Lapit na. Wala talaga siyang ginawa, no? Paghunihan lang. So yun mga paps, wala namang problema sa huni niya. Ang kulang lang sa uh, pangati natin ito, no, si Supremo, yung didiskarte talaga siya sa ano, sa alpas para mapadapo niya sa pulot. So yun mga paps, ah, hanggang dito lang yung video at sa mga solid subscriber, mga Alimokon Hunter, ah, salamat sa pagsubaybay, no. Yung hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So yun mga paps, umuwi na ako. Kasi ah, dalawang sit up lang yung ginawa ko mga paps kasi ganun pa rin. Kita nyo man mga, mga paps na wala. Kung si Putig Kuko pa yun mga paps, dali na yun. Kung hindi si Kulit. So yun mga paps, hanggang dito lang yung video, no. At salamat sa pagsubaybay. Bye mga paps.